Yun, what's up mga kafengyo? Magandang hapon sa ating lahat. So, kaka-out lang natin, alas 5. Dahil wala tayong OT mga kafengyo, ay pumunta tayo agad dito sa garden. Pero hindi tayo mamimitas ng gulay natin. Mamimitas tayo ng gulay ni tatay. So, nagsabi kasi siya mga kafengyo na kung gusto naming kumuha ng gulay ngayon ay makakakuha kami. Kasi next week, mag-i-spray daw siya dito sa ano niya, sa mga petsayan niya. Kaya kukuha tayo ng pechay para ihalo sa sardinas mga kafengyo. So, napakadaming ano niya ngayon. Naka-uniform pa ako mga kafengyo. Binilisan ko lang kasi ang bilis ng ano, ang bilis ng dilim. Ang bilis magdilim dito ngayon. Kaya mabilis lang tayo. Yan oh. Yan yung mga pechay niya. Pechay lahat yan mga kafengyo. Yan. Kukuha tayo dyan para ay, ano. Yan tayo kukuha. Halo natin sa sardinas mga kafengyo, masarap to. Di makakalibre tayo mga kafengyo. Masarap to kasi ano, manamis-namis pa.
Panghalo natin sa sardinas mga kapengyo, masarap to. Halo sa sardinas. Kasya na kaya to sa amin mga kapengyo? Tatlo kami eh. Dagdagan pa natin kaunti. Oops. Amin. Tayong Yun. So ayan mga kafengyo, tama na to. Bali, napakadami naman na nating nakuha. Kasya na to sa amin. Salamat naman kay Tatang kasi binigyan niya tayo mga kafengyo. Kasi talagang pinapakuha niya tayo kasi next week mag-spray na daw siya. Kaya ngayon kumuha na daw kami. Kaya yun, maraming maraming salamat sa Taiwanese nating katabi dito kasi talagang napakabait niya sa amin. Sa akin, lalo na sa akin mga kafengyo. Talagang sabi niya sa akin, kumuha lang daw ako hanggat gusto ko dito. Basta magsabi ako kasi minsan nag-i-spray siya mga kafengyo. Yun yung sabi niya. Kaya yun, nagpapasalamat tayo kay tatay. So may panghalo na tayo sa sardinas. Yan. Ayan mga kafengyo, madilim na. Pero may nakita tayong ano, bunga nung ano natin. Ayan o. Kaya kukuhanin na natin yung hinog lang mga kafengyo. Ito. Yung lalaki oh. Sarap niyan mga kafengyo. Madilim na nga. <laughs> Tapos meron pa dito isa. Yan, para matikman naman natin yung bunga ng ating ano. Ayan. Di ko talaga siya kinuha mga kafengyo kasi pinapahinog ko siya dyan sa ano. Pero ngayon, ayan oh, hinog na siya. Yan, nagdilig na rin tayo. Kasi meron pa dyan hinog oh.
Ito yung kinuha natin mga kafengyo. Halo natin sa sardinas. Yan lang tayo kumuha sa ano ni tatay. Yan. Yan. Yan, lahat gulay yan mga kafengyo. Hanggang doon. So ayan, pauwi na tayo. Hello mga kafengyo. Ayan. Lulutuin na natin yung kinuha natin doon kay ano. Sarap to mga kafengyo kasi manamis-namis to pag bago. Buti na lang may mabait tayong laupan. Hahaluan natin siya ng Taiwan sardines. Igisa lang natin siya. Hindi tayo nakapangisda mga kafengyo ng ano, tilapia eh. Kaya dito muna tayo sa ano. Kaya iba kasi ang lasa ng ano mga kafengyo, ng pechay pag bagong kuha. Kasi kapag na-stock na kasi ang pechay, nawawala yung lasa niya. Kaya kapag bagong bunot pa lang mga kafengyo, lutuin na agad para yung tamis niya nandun pa. Lalagyan natin siya ng ano mga kafengyo, tubig. Kafengyo. Lagyan natin siya ng asin. Ganitong ulam lang mga kafengyo, solid na. Alright. Sobrang kulo na.
Takpan muna natin mga kapengyo. Balikan natin mamaya after a few minutes. Wow! Kulong-kulo na siya mga kapengyo. Kakain na tayo mga kapengyo. Luto na to. Kain po tayo mga kapengyo. Yan o, yan yung ulam natin. So, dating gawi mga kapengyo, si Utol at si Katropa, pag out na lang sila kakain. Kasi may OT sila, ako wala. So ayan, pray muna tayo mga kapengyo. Lord, maraming maraming po salamat sa araw-araw na pinagkaloob mo po sa amin, sa pag-iingat po sa amin sa araw-araw, sa pag-iingat po sa aming mga pamilya at ang aming mga viewers. So, patnubayan mo po kami palagi, Panginoon, at basbasan mo itong pagkain na nasa aking harapan para maging lakas po sa araw-araw namin ginagawa. Amen. Yan. Okay. Kahit ganito lang ang ulam mga kapengyo, solve na naman kami. Libre. Ayan. Na. Tapos, meron tayong sili dito. Lagyan lang natin ng konting pampaasim. Okay. Kain po tayo. Makakaraos din tayo mga kapengyo sa araw-araw. Libre-libreng ulam. Buti na lang eh, binigyan tayo ni tatay ng ano niya, pechay niya. Ang dami naman kasi nun mga kapengyo. Kasi yun, hindi niya naaani lahat. Kumbaga nagiging pataba na lang nung bukid niya yung matitira. Sarap. So itong niluto ko na to mga kapengyo, ulam namin ngayong gabi, bukas ng umaga, tas hanggang tanghali. Tatlo kami. Sarap.
Gawa na ba tayo? Pwede na yan?
Ha?
Pwede na bang gumawa yan?
Saan?